So, what's up mga idol, no? Ha? Magandang tanghali sa ating lahat. So, ito na yung ano, yung tinae ng broiler giprito sa aking angkol. Ah, masarap to mga idol. Kaya kain tayo mga idol, no? So, wala nang intro-intro dito kasi naka-intro na tayo, di ba? Lisod bugwa. At saka ito yung kasama ko, pang ano, pang Chinese yung style niya kumain. Ha? Pang Chinese talaga. Yan, oh. Sarap ng gawa. Ano?
Chinese yung natin, no? Ano, ano?
Tama-tama lang yung crispy niya. Ang sarap. Ang sarap nito. Ito, sasalang natin dito. No. Oh. Tinae ng broiler yan, no? Tumagak yung tinae. Tumagak. Lumukso sa ano, sa may plato. Ah. Kailangan talaga itong ano, dugmukin talaga ito masyado. Kaya matagalan tayo sa pagkain ng ganito. Kailangan natin dugmukin. Hindi naman ito katulad nung nagmukbang tayo nung isang gabi na madali lang natin lunukin kasi ano, lambot naman yung ulam. Pero ito, kailangan talaga natin itong ano, dugmukin. Talagang ano, ngipin ang bahala natin dumugmok nito. Ayan, no? Sauce, sauce, ah. Sarap.
Pasosyalan, pasosyalan kumain. Grabe yan. Grabe yan. Mahirap yung style niya kasi para mga Chinese style ba, mga Korean, ganyan. Yung style pang Korean. Mga Pinay na mga bata ba kumakain ganyan din. Dugay, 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 boy. Tama. Sabi na Kuya Uboy, nagkahinay mo po ng bataan eh. Hinay mo Kuya Uboy ah. Dudugang yan. Di ba? Sarap ng ano, sarap. Grabe yung sarap niya. Piti-piti pa rin, di ba? Ah. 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 Sarap ng idol. Dudugang rin ako, dudugang. Diba? Ah. Ah. Sarap ng pritong bituka. Bituka prinito sa oil. Ang sarap. Ah. Ah. Sarap. Grabe, maubos na rin nun, ha? Inunahan pa ako, grabe. Grabe yung batang ko. Sekreto yung ano, diskarte niya. Kailangan may taktika talaga.
Okay, hanap. 1.5. Ah.
Ano pagkaluto? Tanawa no.
Doon maluto. Doon gamay, doon gamay. Grabe yung batang to talaga. Grabe kumain talaga. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Diba? Sarap. Ang sarap. Ah. Pichi-pichi na naman yung nakain natin. Hindi ka na naman boy.
Okay.
Tayo dah. Ito, grabe ito kumain, oh.
Three pataas.
Sarap mo yun, sarap. Ito sa mo na oh. Ayan, oh. Nga. Tumulo yung ano, yung sauce. Ah. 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 Nandanin ito, mga idol. Sarap ito nandanin. Tingnan nyo, ah. Ah. Crispy. Crispy. Ito nga, crispy rin to. Ah. Ganyan, nga nga. Wala ka ulit? Ha? Ubos na na. Ah, sarap. Ah. Ito, masarap, idol. Oh, mga idol.
So di ka hurot ya.
Di kurot na di. Kaya dah busog na.
Busog na ka da. Pag busog na ka kadyo, nang busog na busog na, wag mo na lang ubusin.
Dugang makate di na.
Ah, kaya pa ubusin mo, kaya pa. Kaya, kaya yan, di ba? Sa, ano yun, ang sarap.
Ang bago mo to. Ano?
Ah. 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 Tapos na, grabe. Grabe. Tapos ng bata. Ang lakas nga eh. Ah. So hanggang dito lang tayo mga idol, no? Kasi ubos na rin. Maraming salamat sa suporta. Saka pa-like naman. Magandang tanghali sa ating lahat kasi ubos na, di ba? Ah. Ah. Sarap. Ah. Ah.